So, hi guys! Kumusta? Ako nga pala si Lynlyn and today ay maglalaro tayo ng The Mingle! O M G! Nalaro niyo na ba tong game na to, guys? Kasi itong game na to is inspired siya sa Squid Game! O M G! Hindi ko pa napapanood yung Squid Game, no? Pero gusto ko siya panoorin. Uy, nandito pala si Gio. Hi! Anyways, tara! As you can see, ongoing pa yung game. Ayun, unti na lang sila, no? Ah! Di madami pa sila! Pero ngayon sa server namin, ano, one hundred kami sa isang server, like one hundred people. O M G. Kaya natin to, guys. Makakasurvive tayo and sana yung manalo tayo, no? Gusto ko manalo eh. Guys, update! Ang tagal nilang matapos. <laughs> Akala ko madali lang, pero ang tagal, oh, ang dami pa nila. Parang mga five minutes na ako nag-aantay, pero hindi pa sila namamatay lahat. Hoy, tapusin niyo na yung laro! Gusto ko nang maglaro! Uy, ang liit-liit ko. Ang tangkad naman ng mga tao dito. Ayan, guys! Natapos na sila! Yay! Makasali na ako! Ayan, ang saya na nila kasi ano, tapos na yung laro nila. Ayan, pumunta na kayo dito para makasali kayo! Ala, wala na. Don't step off the platform yet. Okay. Oh no, may nakidlat! May nakidlatan! Uy. Uy, two players lang! Dito, dito, guys! Oh no, oh no, wala akong partner! Uy, ako! Ay, ito, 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 dalawa. Ayan! Let's... <laughs> Ayan, let's go! Teamwork! Teamwork makes the dream work! Uy, ba't wala ko po mukha? Ito, faceless to. Oh. Hi! Let's wave. Hello po! Thank you for accepting me here. Hey! Baka silip ba tayo sa iba dito? Hala, nahihirapan na sila, oh. Ala, wala na. Ang daming namatay. Eh, labas na daw tayo, girl! Ayan. Ah! Ayun. Uy, di pala dito makakatalon eh. Nakikita ko kasi sa TikTok na sumasayaw sila dito, kaya sasayaw din tayo. Eight players dito, guys! Eight! One, two, three, four, five, six, seven! Uy, ba't ako tinulak? Ilan tayo? One, two, eh, bilang yun. Two, four, six, eight, nine! Uy, labas yung isa! Labas yung isa! Ilan na? Please! One, two, no! Ba't ako tinutulak? No, dito tayo sa gilid. Wala kayo dyan. Mamamatay tayo dito. Oh no, mamamatay kami. Ilan tayo? Hala, sobra kami! No! Ano ba yan? Ano ba yan? Pangalawang game pa lang natin. Patay na agad tayo sa Squid Game. Pero sige lang, babawi tayo sa next life. Guys, ngayon ko lang nalaman na pwede pala tayo makapag-spectate dito.
Sino kaya spectate natin sa kanila? Hala, unti na lang sila, oh. Ah, siguro si Kasey na lang. Si Kasey or si... Ay, ito na lang si Bacon. Hala, nanalo na sila! What? Nanalo na sila! Sana all! Gusto ko din manalo. So, ang goal natin ngayon is yung manalo, no? Okay, let's go. Sana manalo na tayo, guys. Hindi naman nagpantay sa mata mo yung ano, yung glasses mo. Don't step off the platform yet. Okay! Ba't na nagko-close bigla yung ano? Uy! Sino yung nakidlatan? Udugay, unugay. Sayo tayo, of course! Unuge, u, i, a. U, i, u, u, i, a. <laughs> Two players! Dito, dito! Dito. Go! Yes! Girl, Pedro, let's go. Hi! Uy, magka-same kami ng height, oh, or mas matangkad ako. Eh! Ang galing natin, Pedro! Ayan. Ayan, nahihirapan ata sila maghanap ng rule, room. Tapos may, may lumilipad na tao. Kita nyo yon? Uy, sorry. Teka lang, nakikisilip. Tingnan nyo! May lumilipad na tao! <laughs> Tapos yung nakakapa, nakatayo lang siya. Ayan, bye-bye guys! Namamatay na sila lahat. Eh, wala na! Return na daw, return. Let's go. Sana, uy, bumalik ako. Uy, sana ano, hindi na tayo madeds dito. Ayoko madeds. Sa round two ako namamatay eh. Uy, may namamatay. Bakit? Uduge, utuge. Ay, wala pa pala. U, I, I, U, I, A. U, I, U, I, A. <laughs> Ewan ko kung alam nyo yung pusa na umiikot eh. Doon sa ano, sa TikTok. Yung ganyan yung tunog. U, I, A. <laughs> Eh, sayaw tayo, guys! Dapat masaya tayo dito kahit mamamatay tayo lahat. Ah! Ayun na nga. Ayun na nga. Ayun na nga. One. Dito! Hoy, dalawa lang kami! One, two, three. Ano ba yan? One, two, three na dito! Four. Four na! Oh my God. Dito, ilan? Ilan? Ayan, ilan to? One, two, three, four. Ayan, tama kami! Tama na! No! Sarado. One, two, three, four. Hala, sobra kami ng isa. One, two, three. Tama pala, tama. Ayun. Uy, tama. Sana tama. Uy! Ayun! Yes! <laughs> Yay! Oh my God! Yes! Nakasurvive tayo sa round two and unti na lang kami agad. Wow. Uy, mananalo na ako! Uy! Namatay. Bawal kasi umapak pala dyan kasi hindi ka masasali sa ikot. Uy, uy, ba't ako nag-wave? Uy, ah, uy. Kaya natin to, guys! We can do this! Buti lum... Uy, si Tom! <laughs> Six players, six players, six players, six players, six players. Ay, one, two, three, four, five! Kulang isa! Isa! One! One! No! Ba't ako tinulak? Saba! We need one! One, two, three, four, five. Guys, kulang tayo. Dito! Girl! Ah! Dito! Wala, wala, kulang. Hoy, si Bacon! Guys! Wala na, mamamatay na. Ano ba yan? Hala, last game na lang pala yun. Di pa ako nanalo. Ano ba yan? Dapat manalo tayo dito. Yun yung goal natin eh. Ang daya talaga, hindi niya kasi nakita na kulang lang tayo ng isa eh. Yan kasi. Ayan! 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 Sana manalo na tayo dito. Okay, galingan natin. So, yung first number is eight, tapos two, and then six. Okay, ayan, nakabisado ko na, no? Sayaw muna tayo bago mamatay. Na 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 ta na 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 na. Dami nagsasabi na Ani dito. Ani! <laughs> Ani! Seven players! But seven players! Dito, guys! One! Ba't ako lang dito mag-isa? Okay, bye. Dito! Ayaw niyo sa akin! One, two, three. Oh, yun, oh. Five! Kulang tayo dalawa! Uy, kalbo! Dito ka! Dalawa! Uy, dalawa! Two! We need two! Uy, kulang kami na. Uy, ang bagal tumakbo ng bacon. Uy, pagbuksan niyo yung bacon! Nana. <laughs> Kala ko mananalo na ko. Ilaga natin yung kidlat. Ilaga natin yung kidlat. Ah! Okay lang, kasama ko naman si Tom dito eh. Hi, Tom! Fan na fan mo po ako. Nanonood ako ng Tom and Jerry. Kayo, nanonood din ba kayo ng Tom and Jerry? Yung mga old, yung mga old na Tom and Jerry na papanood ko eh. Ah, tingnan nyo yung wins ko. Zero pa! Grabe naman tong si French Fries. Ang daming panalo. Paano ba nila nagagawa yun? Tapos, paano, paano magtulak dito? Kailangan na talaga natin manalo, guys. Naka pangatlong round na tayo na hindi na nanalo. Ay, nako. So, ayan, makiki-spectate na lang muna tayo sa kanila, no? Kasi, feel ko mananalo sila eh. Ayun, no? Ilan yung kailangan? Yung kailangan kasi nila anim eh. Tapos kulang sila ng isa. Wala, dead sila. Bye-bye. Anong we're safe? Kulang nga kayo ng isa eh. Ayan, kulang na kayo ng dalawa. Ay, wait, tama pala sila. <laughs> What? Ayun. Wala, panalo na sila. Wala, panalo na sila. Sana all. Ay, hindi pa pala. Kuduge, uduge. Na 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 no no ne. U I I U I A A. Uy, panalunin mo to, bacon hair! Galingan mo! Ayan, makidikit ka sa kanila. Ay, ganyan pala yung trick sa makidikit. Sige, makikidikit tayo. Makikidikit tayo sa next round, guys. Ayan, five players. Five players daw. Ito, to, to, to. Tama sila, oh. Uy, wag niyong iwan yung bacon.
Ayan, let's go. Tama sila, oh. Yung iba, lang sila ng isa. Wala na, mamamatay na kayo. Hala, yung isa! Wala talaga map awareness. Ayun, tinulak. <laughs> Tinulak, girl, dito! Yan kasi. Ayan ba, mananalo pa sila, oh. Panalo sila lahat. Ayan, walang namatay sa round na to. Galing naman nila maglaro. Ayan, umiikot pa talaga. Ilang winners ba yung kailangan dito? Eh, talon nga ako. Makatalon ba ako? Ay, hindi. Wala na. G G. Wala. Wala, sobra sila. Tulakin nyo yung isa. Ay, hala! Oh no! Ikaw yung natulak! Wala na. Hala, siya yung natulak. Oh no, pumunta siya di. Uy, nandun ako sa gilid. Oh, hi! Bye-bye. Uy, sabay kami nag-wave. Hi! Hala, sabay ulit kami nag-wave. <laughs> Parehas ba tayo ng brain cell? Bye! Oh, wala na. Deads na siya. Napanalo na ata to sila. Pag, pag ito sila yung nanalo. Kawawa naman yung bacon. Ayan, sila nga yung nanalo. <laughs> Kawawa naman yung bacon. Siya lang isa yung namatay. Tapos nanalo na silang lahat. Wala. Ayan, sana manalo na tayo, no? Gusto ko na talagang manalo. Uy, nakangiti ka ha. Smile ka nga ulit. Ayan, smile. Eee! Smile pa po. Ay, smile at the camera. <laughs> Ah! Eh, ngiti-ngiti ka ha. Hello! Ayan, sana manalo na tayo. So, makikidikit tayo, no? Makikidikit tayo dito kay Chunma. <laughs> Siguro pampaswerte to sparkle sparkle ya. Ayan, didikit po ako sa'yo, kuya, ha? Huwag niyo po ako tulak, ha? Uy, ba't nandyan sila? Huwag mo ako tulak, kuya, ha? Kuya, huwag mo ko tulak, ha? Kuya? Kuya, huwag mo ko tulak, ha? Kuya! Five players, kuya! Dito, kuya! Kuya! Ayan, sana! Ah! Sobra kami! Nawag ako! Ano ba yun? Kilabas na nga lang ako. Ano ba yan? Ayan, dun tayo. Kulang sila ng isa. Dito, dito. Dito, guys! Kulang isa! O M G! Eh, di wow na lang talaga. Ha? Ayan! Yes, sumakto na lima! Let's go! Bye-bye! Yes! Nararamdaman ko na naman. Ano? Ano ba yan? Nabulol pa talaga ako. Nararamdaman ko na naman nanalo ako! Kasi pro tayo. Ayan, hindi pala tayo pro. Okay, makigroup tayo sa kanya ulit. Hoy, kuya! Ako na yung nag-adjust, ha? Sige, ako na yung nag-adjust. <laughs> Uy, sige yun. Nandito din nakikiano. Uy, pati din si Tom. <laughs> Eh, let's Go! Ayan. Group five kami ngayon dito. Group five. Hey, Jerry, just die. No. Hoy, ba't kayo pupunta dyan? Mag-ingat kayo! Papatayin kayo ni Thor! The God of Thunder. Makikidikit tayo kay Chunma. Four players, Chunma! Dito! Sige, dito. Ayan, sarado! Okay, magtulak ka ng isa. Dito ko. Yan! <laughs> Let's go! Let's go! Makiki-groupmate muna tayo, ha? Paano sila nakakatulak dito? Ayan, push nga natin. Hoy, wag buksan! Ayun! Ayun, unti lang yung namatay. Alam, madami pa sa amin buhay! Madami pang buhay sa amin! Ayan, maki-groupmate tayo. Hey, groupmate! U, I, A, U, I. Sayaw, Geo! Sayaw kayo, guys! Ano ba yan? Two players, two players, two players, two players. Eh, no! Kick! Kick her! Kick her! Kick her! Ano ba yan, Geo? Umalis ka dito! Geo! Daya ni Geo! Ito naman. Di wow. Dito tayo, girl. Di mamatay kayo dyan. Dito, guys! Dito! Go, Brave! Shan! Let's go! <laughs> Let's go! Okay, mananalo tayo, Brave Shan. Ayan, let's go. We survive! Uy, u, i, a. Uy, u, i, a. Sana manalo na. Ayun, nakikisayo na siya. Sana manalo na. Sana manalo na. <laughs> Dito, dito! Sa orange! Oh my God! Okay, dyan. Ala, ang dami. Uy, labas ako. Dito, dito. We need to. Ayun, go. Let's go. Tama lang kami. Uy, tama lang kami dito. Top. Ayan. Kaya maganda mag-adjust din minsan eh. Two, one. Yes! Nakasurvive na tayo. Let's go! Yes! Yes, finally, finally! Ayun, madami pang buhay. Ano ba yan? Hala, madami pa kami! Ayun, maki-groupmates tayo. Ay, ang dami nakiki-groupmate sa kanya. Daya. Uy, <laughs> nagbe-break dance. <laughs> Eh, let's go! Uy, baka mahulog ka. <laughs> Nahulog. Nahulog si Ang. Uy, seven daw. Dito, guys. Dito, dito. one, two, three, four, five, six. Kulang isa. Ayun. Let's go. Hala, tama lang kami. one, two, three, four, five, six, seven, nine! <laughs> We're safe. We're safe. Oh, all girls kami dito, guys. Walang lalaki. All girls kami dito. Feel ko mananalo na talaga ako. Eh, huwag kayo manulak. Sa mga magtulak-tulak dito. Nanulak-nulak kayo dyan. Ayan, la, madami pa kami. Madami pa. Ilan ba yung kailangan para manalo? Dito. Maki, uy, mag-group tayo. Ito. Hala, panalo ako! <laughs> Yay! Panalo tayo, guys! Eh, U, I, A, U, I, U, I, A, U, I. Yes!
Nanalo na din sa wakas! Yes! For the first time, may, num may numero uno na dito. <laughs> Eh! So yun, naka, nakaranas na din tayo ng panalo. Yay! So nag-enjoy ako sa game, no? Uy, nakasali pa tayo dito, ah. Pero ayan, nanalo na din ba kayo dito? At ilang wins na ba kayo? Pero yun na nga. So kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng video, click nyo lang yung video sa screen nyo. At kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe! Maraming maraming salamat nga pala sa panonood. At kita ulit tayo sa susunod na video, ha. Paalam, guys!